Hello guys, magandang araw at welcome back muli sa ating channel. At <clears throat> dito ipapakita natin itong ating S T C one thousand. Ito yung uh, mura pero oh, ano, efficient naman gamitin kasi matagal na brand na ginagamit ko nito kasi gusto kang makam-, gusto ko nang makamura ng, ng, uh, thermostat, kaya ito palagi, ito yung brand lagi para sa akin. Depende na lang sa customer ko kung gusto niya ng branded, saka ako nag ano <clears throat> nag uh, order ng uh, branded na gusto ng customer talaga. Pero pag wala siyang sinabi na kung anong gusto niya thermostat, ito talaga yung mat-, matagal ko na ginagamit kasi madali siya, madali siya install, hindi masyadong uh, pahirapan yung programming sa kanya kasi nga ano lang siya, simple. Pero <clears throat> itong uh, content natin ngayon ay ipapakita ko itong unang na ano ko, napansin ko sa mga thermostat. Kasi nitong huli na, ang itong taon na to, panay nasisira kaagad yung thermostat hanggang dalawang salang, tatlong salang lang. Yung iba hindi talaga inaabot ang isang taon, nasisira na siya. Kaya naisipan kong buksan kahit yung bago, kahit yung bago, kailangan i-check na natin ngayon kung ito yung ano natin. Or sa kahit siguro ano pang medyo mura na thermostat, kailangan natin i-check yung uh, pagkakahinang sa loob kasi nga nandun yung ano dun eh, yung sekreto kung tatagal o hindi. May napanood na din naman akong method ng kung paano, yung method niya kung paano patagalin yung life nitong uh, S T C one thousand. Gumamit ng solid state relay. O pwede din yun kasi nga makakatulong din yun yung ano niya, yung, yung pagdating sa resistance. Pero yung main problem talaga kung bakit masisira ang or hindi na magpo-function ang, ang thermostat ay dito talaga sa kanyang main board, dito talaga sa kanyang board. Kaya <clears throat> mas kumbinsido ako na mas tatagal siya kapag itong board mismo itong nauna nating ayusin or i-check. Unang-una kasi maaari siyang masira sa overload kasi iinit yan talaga at sa magresulta sa pagkatunaw ng mga hinang. Kumbaga pumapangalawa na lang yung uh, lifespan niya para hindi na siya gumana. Kasi kahit pa may solid state relay, wala ring kwenta kasi yung uh, trigger niya nandito rin naman sa relay na naka-install dito sa board ng S T C one thousand. Kaya bali, yung dadalhin ng solid state relay, yung ano lang din, yung ibibigay lang din ng, uh, relay na naka-install dito sa ating S T C one thousand. Kaya minabuti ko muna na gawin itong video para, uh, <clears throat> mas, mas maipakita natin yung, uh, yung dapat unahin para mas ano tayo, magkaroon tayo ng expectation na tatagal talaga, na hindi tayo lugi sa presyo niya. Okay. So, so ito, uh, nabuksan na natin. So bali ito yung itsura ng loob. Ito yung sa sensor. Tatanggalin muna natin yung sensor kasi nga mababanat. Ayan, kasi nasa ano siya, nakapulupot pa, nakatali. Kaya tatanggalin na muna natin itong, uh, ano niya, uh, sensor. So ayan, medyo sa susunod na video na lang siguro natin ipapakita yung aktual na paghihinang nito kasi nga <clears throat> medyo, uh, na ano pa, may ubos sipon pa ako, tapos katatapos lang, tata-, katakagaling ko lang sa trangkaso. Kaya parang hindi <clears throat> uh, healthy na move na maghinang kasi nga lead yun, di ba? So ayan, itong nasa itong case niya sa harap, ano hindi natin yung lock para matanggal at makita natin yung buo. So guys, ito na siya. Ayan, yung top niya at saka <clears throat> so ngayon, ito yung sa gilid banda, ito yung one and one and two. Ito yung, uh, nagsusupply ng <clears throat> dalawang linya ng, uh, power supply niya, yung galing sa A C. Tapos meron siyang dalawang relay trigger, itong isa para sa, uh, heating at yung isa para sa cooling. So ayan, bago din to. Pare-pareha itong bago. Medyo mas ano nga lang nauna ito. Pero hindi pa ito nagamit din. O tulad niyan, ayan. Titingnan natin, no, yung ano niya, yung, uh, tornilyo niya sa paglalak ng wire. Sa terminal lug, wala. O ayan. Wala dyan. Pero hindi problema yan kasi ngayon terminal lug dito, pwede naman ilipat. Ayan. Makikita nyo, wala. Isa lang. Yung isa dito, tornilyo, pwede i-ano doon, pamalit. Walang problema doon kasi yung sa <clears throat> cooling, hindi naman natin yung ginagamit. Pasensya na kayo sa ubo. Hindi pa yun kasama ng sipon. <laughs> So ayan, pag binaliktad natin, ito yung itsura. Bale, itong, uh, nasa kanan kanina, kapag hindi siya nakataob, Nasa kaliwa na siya ngayon kasi nga itataob natin. Ayan. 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 Ito yung one and two, yung supply. Tapos, yung ito yung ano, five and six. Sa ano to? Sa relay, sa cut-off. Ayan. So, ayan yung diagram. Baliktad ata. Baliktad. <laughs> So, ayan. Okay. one and two, three and four sa ano yan. Sa sensor. Itong three and four. Ayan, one and two, three and four sa sensor. Tapos, uh, yung kasunod niyan, yun na yung sa relay. Cut off. Ayan, ayan, yung sensor niya. Yung puti niyan. <clears throat> Excuse me. At uh, sorry. Ayan, yung five and six. Ito yung seven and eight para sa uh, cooling. Kaya lang hindi naman ginagamit natin yan kasi nga sa incubator tayo. Init yung kailangan natin, <laughs> hindi yung lamig. So, yan. Yan. Pag binaliktad natin, nandito na sa kanan yung one and two. Tapos, ito yung five and six. So, ngayon, dito na natin titingnan yung kabuang board niya. Ayan. Makikita na. Ano makikita natin dito? Ayan. Putol po. Mayroong, oh, tingnan nyo. Kayo na mismo ang ano, tumingin. Kayo na mismo ang tumingin para mak- makita ninyo. Ayan. So, ma sana makita sa camera. Ilalapit ko. Ayan, itong five and six. Uh, kung makikita ninyo, at saka itong seven and eight, yung banda sa kaliwa. Yung pinakadulo, seven and eight. Ayan, ito yung one and two. Kadalasan dito, konti lang yung hinang niya. Dito pa naman madalas uh, nauuna yung problema kasi nga dito dadaan yung uh, supply na A C. Tapos dito rin, ayan, ayan, meron nang walang ano, walang hinang. Ayan. Bago ito, bago pa po ito guys, hindi pa po ito nagamit. Tinanggalan ko lang ng <clears throat> supot niya, yung seal niya, kasi nga ipinansukat ko dun sa box. Tapos ito naman, yung five and six, dito sa five kompleto siya, kaya lang manipis masyado. Tapos dito naman putol-putol din, ayan guys, oh. Putol-putol. Ayan. So ilang buwan lang siguro wala na yan. Mawala na yan. Totally putol na talaga yan dyan. Kaya magkakaroon ng problema. Maaring ah, hindi mag-cut off, hindi mag-trigger sa five and six.
Tapos, ayan, oh, tingnan nyo dito sa seven and eight. Kaya lang, hindi naman natin uh, focus yan kasi nga hindi natin gagamit, gagamitin. For the purpose lang na makita ninyo yung ano, yung problema. Ayan, bagong-bago yan. So, yan, may mga gap. Yung mga gap na yan, kailangan natin yang hinangin. Okay, guys? Tapos, makikita nyo, kailangan nyo maglabas ng isa pang uh, uh, unit nito para makita ninyo yung pagkakaiba. Kasi may meron namang dumarating na ano na kompleto, yung maayos. Ibig kong sabihin, maayos yung pagkakahinang. Okay? Ayan, ayan, may dalawang butas dito. Minsan nagdidikit yung mga yan. Okay. Tapos dito naman yung papunta sa uh, button, press button at sa monitor. Minsan uh, naghahalo-halo na yan dyan. Yung mga ano. Tapos dito meron, dito wala. Pero nung yung isang inopen ko na hindi ko na nasama dito sa video, meron yan dyan. Ayan, yung gap na yan. Pero dito sa binuksan natin na to, wala siyang hinang doon. Pero gumagana siya. Kaya lang, hindi natin alam kung ilang linggo lang. Oh, ayan, tingnan natin. So, ayan. Oh, okay. Medyo mahaba kasi itong video na to, kaya sa ano na lang, sa next video natin gagawin yung paghinang. Sa mga bagong napadaan lang dito sa aking channel, please like and subscribe na din po para mas makapagbigay tayo ng uh, ideas tungkol sa ating experiences pagdating sa incubator at sa mga ginagamit nating accessories. And maraming salamat po sa panonood ninyong lahat. Uh, see you in the next video.